So guys, kumain kami sa labas, no? So try namin to kasi ayaw ni Indiano na uminom ako ng beer. So hindi naman daw to alcoholic.
Thank you.
Pero try ko guys. Try natin to siya. Kung anong lasa. <laughs> Kasi try ko din yung sa kanya guys. Kasi yung sa akin is cold beer ginger mint.
Let me try. Mint.
Pero sabi niya is hindi to alcoholic. Na zero alcoholic naman siya guys. Pero beer siya guys, sabi nila. You open it this one. So itry ko, inopen ko yung sa akin guys. Tapos itry ko din sa kanya.
I try this one.
Yeah, you try. So try natin ito guys. Oh. Tapos try ko din yung cocktail. Never ako, tinry ko, never din ako nakatry guys ng cocktail.
Ah, it's not smelling. It's smelling like juice.
Meron din tayong beer na San Mig beer guys, di ba?
It's like juice only.
Na yung San Mig apple.
But it is a beer.
So yun yung iniinom ko dati.
How about this one?
So tingnan natin kung malalasing ba si Indiano. Hindi naman yata yan malasing, oy. Parang nagustuhan.
It is mint soda.
Parang nagustuhan niya pa nga guys, oh.
It's good actually.
So try ko yung ito guys.
It's good. It's not tasting like beer. No alcohol.
Oh, diya guys, parang juice lang siya. Kung alam nyo yung San Mig Light na apple, yung may mga flavor-flavor. Parang yun lang naman siya guys, yung lasa niya. So try ko nga yung kay Indiano. Can I try yours?
Hmm.
Here. Oh, ito pala yung cocktail na sinasabi nila guys. Tapos yung cocktail, di ba sa mga bar guys, is hinahaluan nila talaga yan ng alcoholic. So ito pala yung hinahalo nila. Tapos hahaluan nila talaga ng mga 50% na alcohol. So okay naman siya guys.
It is no alcohol.
Pero try ko pa rin uminom guys na kung mapapainom natin si Indiano guys. One on one ba na inuman guys. So iniantay lang namin yung pagkain namin. Pizza na naman kami guys. Paborito is pizza. Pizza is life. So update ko mamaya kayo guys kung ano yung in-order namin. So ito na guys yung special. What is this nga again? Special
Garlic bread.
garlic bread nila guys. Kaya tinawag na special garlic bread guys kasi mayroon siyang stuffing sa loob. Ayan oh.
Your favorite, right?
Yan yung stuffing niya sa loob. May cheese, onion, tapos olives, popsicle. Kaya nagustuhan ko siya guys. Kakaiba siya no. Kasi yung special garlic bread nila guys is single bread lang ba siya. Tapos na-coated siya ng ano ba, ng parang margarine or something. So, kain guys. Kain tayo.
Bakit parang itim-itim nito guys, oh. Pero hayaan na rin natin guys. Gutom na yan talaga si Indiano guys. Ayan oh. So, dito na kami nag-dinner. Suki na talaga kami dito sa restaurant na ito. So, kain.